Pakbet ti puro bunga ti malunggay. Ang sarap nito, fresh na fresh. Painit yung kawali at ilagay yung oil, tsaka bawang, sibuyas. Pag lumabas na yung aroma ng sibuyas at garlic, then ilagay ko na rin itong chili paste. Kamatis, halu-haluin at takpan hanggang sa kumulo at maluto yung tomato. Lagay ko na itong bunga ng malunggay. Special ito na ulam para sa akin kasi madalang lang. Lagay ko na rin yung bagoong at takpan hanggang sa maluto. Ito, luto na siya. Isalin ko na sa lalagyan. Grabe, ang sarap nito. Medyo mahanghang konti. Thank you for watching.